Huwag mong ano-anuhin at namumuro ka na sa akin.
Nakita ko si Papa dun tumatakbo kasama si Kuya Greg ni Ninong.
Ano ba ka sa bahay? Itinali ko?
Talaga mo talaga ako, ha? Miko, Miko, Miko.
Oo.
Buti naman, Baysok, hindi na nakaalala yung mga barkadang puntahan ka dito.
Eh, wala siguro, baka busy. Alam mo naman.
Hmm. At ang mukha mo ay mukha na lang na tagay.
Ewan ko sa'yo. Rakang. C R muna ako. Sabi dyan.
Sinasabi ko lang at...
Andito kaya yun?
Eh, nandiyan yun, hindi naalis ng bahay.
Pre!
Oy! Pre!
Oh.
Ano?
Ito.
Oh, padala kami. Tara, tara.
Tara.
Ano na naman yan, Baysok? Sabi mo mag-C R ka.
Ya, ay, isang puti naman ito.
Oh, isang buto lang naman to.
Ay, sabi niya mag-C R siya. Sabi niya hindi na siya mag-iinom eh. Mag-C R ka doon!
Ay, ano naman ganyan?
Ay, ano gagawin namin dito, pre? Susuluhin namin ito.
Bilisan mo!
Si pre.
Ha?
Sabi mo mag-C R. Uwi na kayo!
C R lang ako, pre.
At hindi ko na pinag-iinom yan. At kanina sabi niya, ano, masama daw ang sikmura.
Ay.
Ay, katalalaan dalawa nito mag-iinom. Ay,
Hindi na ko ito pinag-iinom. Kayo na lang ang dalawa.
sablay na naman ang punta sa dalawa. Kata.
Ay, sige, tara. Uwi na kami.
Uwi na kami. Pre! Uwi na kami.
Wala ito.
Wala sa ito.
Sabi ko sa'yo, Baysok, di ka talaga nakikinig. Hmm. Sabi mo, hindi ka na mag-iinom, tapos papunta-punta na naman yung barkada mo dito. Tigilan mo ako, ha. Palusot mo na naman yan. Sabi ko sa'yo, kung huwag mong ano-anuhin at namumuro ka na sa akin. Puro barkada na lang inatupag mo. Pa, wag mo akong ano-anuhan, Baysok. Kung magbabantay dito sa C R.
Eh, hindi na, ano, hindi na lalabas yun.
Malabo na yun. It na ng asawan.
Oh.
Nako!
Oh.
Buti na wala.
Uy, ba't iniwan niyo ako?
Ay, ba't na sabi mo, hindi ka na, ano?
Asan ta?
Dito tayo muna.
Ano? Ano?
Sino?
Baysok ha, ako'y huwag mong palusulusutan.
Bakit?
Eh si Papa mo binabantayan ko dito at dumating na naman yung mga barkada niya, may dalang alak.
Dito?
Oo, nasa loob.
Nakita ko si Papa dun tumatakbo kasama si Kuya Greg ni Ninong.
Kailan?
Ngayon,
Ay, lintik talaga na Baysok to. Tinakasan. Oh, may... Ng taong to, mamaya ka sa akin. Kanina pa ako ngawa na ngawa dyan.
naiihi ako eh.
Wala pa lang tao.
Nakasalubong ko mag-inom ata.
Ay, nako. Talaga tong taong to. Hmm. Kinabaysok ka ngayon. Bukto ka talaga sa akin. Tinatakasan mo ako, ha. Sabi ko sa'yo, eh.
Kaya pre, hindi ka na makakalating ay.
Hay, ako pa, presos. Kita.
Ano ba ka sa bahay? Itinali ko.
Pantay sarado ka nga ay.
Oh, asa ka naman doon?
Ah, maka, ano eh.
Ay, di ba sa C R ka sa ka naman?
Paglabas ko pre, wala na kayo, kaya ako hinabol kayo.
Ah,
Oo, sabi ko, sabi ko sa misis ko, magiinom ako. Hindi pwede sa akin yung ano.
matindi din talaga. <laughs>
Sabi ko sa iyo eh.
Oo.
Hindi po pwede sa akin yung ano, pit-pit pre. Ay.
Bilisan mo. Umabol ka.
<clears throat>
Kaya kami bilib sa iyo, pre.
Kaya nga ay.
Ay, sabi mo na itali mo pala yung asawa mo din sa inyo.
Sabi ko sa iyo ay.
Ah.
Ang aka- akala ko nga hindi na makakasunod eh.
Paano hindi makakasunod?
Ay,
Oo, oh, naman para naman minamahina nyo akong maigi pagdating sa...
ay gawa lang.
Oo, ito. <laughs>
Ay, kaya kami umalis na. Eh, galit na yung asawa mo. Ay, sabi ko, baka mapiit ka na. Kay.
Kesa, kung hindi ko kayang pitin, pag asawa ko lang, hindi ako kayang pitin.
Tuloy sana namin ito.
Oo, oh, ay man naman ako yun.
Talaga ito.
Sabi ko sa iyo.
Tinakasan mo talaga ako, Baysok, ha? Tinatakasan mo talaga ako. Umuwi ka, umuwi ka.
Oo.
Umuwi ka, umuwi ka. Buti nakita ka pa ng anak mo.
Aray, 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 aray.
Patakas-takas ka pa. Patakas-takas ka pa.
Oo nga, uwi na. Ano ka pa?
Hindi ka, hindi ka nakita ng anak mo. Hindi ka, hindi ka.
Uuwi na nga, aray.